Si Rose, off-air na naman ito na natulungan natin, di ba? Ibig sabihin po nung off-air, eh nung humingi ng tulong dito sa atin, napauwi natin. Rose, kailan ka bumalik?
Nung ano po ako nag-flight, nung May 8 po ako nag-flight, simula dun po, tas nakarating ako dito May 9 po.
May 9 na. Okay.
Yes po.
Itong mga nandun sa accommodation ngayon, mga kasamahan mo ito.
Yes po.
Okay. So ito ngayon ang mga kasamahan nyo na nasa accommodation.
Accommodation po.
Monique, kumusta naman kayo dyan?
Ma'am, ito po ma'am, medyo nagkakainitan na po ma'am kasi pilit po nila kaming pinapasok dito sa loob kasi naglock po kami ma'am.
Ah.
Ngayon ang nangyari po, tumawag po sila sa OWA po dito sa Qatar. Ang nangyari ma'am, one-sided po yung OWA.
Okay, bakit daw?
Kasi ma'am, kinukuha ko po yung phone, gusto namin kausap yan, sabi ko dun sa taga-agency po. Ang sabi po ng OWA ma'am, ayaw kaming kausap. Yun po ma'am.
Ayaw kayong kausap ni OWA?
Ayaw po kami kausap ni OWA ma'am kasi one-sided po sila ma'am. Hindi po nila alam kung ano yung sa side namin ma'am.
Okay.
Ang pinapalabas din po namin ma'am, yung kasama din namin na, yung ano ma'am, yung isa ma'am na 4 na araw na po. Ang sabi po nila ma'am, wala daw po kaming karapatan na magtanong sa kanila. Kahit magpatulpo pa daw po kami, wala daw po silang takot.
Sino itong kausap ninyo sa OWA? Kasi dapat mai-report natin ito dito sa Manila.
Ma'am, pagkakarinig ko po kagabi, ma'am, ang kausap niya yung Sara daw po.
Mukhang...
Kasi po, nagka-argue na po kami dito nung nakaraan po.
Sige.
Gawa nga po ng gusto nila kami araw-araw sa agency magtatambay para po wala kaming magawa doon pag once na may dumating na employer kasi lugar po nila yon. Ngayon po, ang nag-decide po kami nung nakaraan na hindi na po kami pupunta ng agency kasi nga po, ang nangyayari nga po sa pilitan, kahit alam po nila sa sarili nila yung employer na yon is gumawa ng kagagawan sa ibang kadama, binibigay pa po nila ng ibang kadama.
Oo.
Kaya nga po, nag-decide kami mag-stay dito. At yun po yung time na yun na nagkasakitan na po kami ng may-ari ng agency, ma'am. Pinilit po nila ako ditong kunin kasi hindi po ako sumama talaga sa kanila. Pinagmatigasan ko po. Ayun po ang nangyari, ma'am. Gumawa sila ng issue about na relasyon. Then, kinuha po nila yung isa, ma'am, na hindi po namin alam na kung saan nagpunta. 4 na araw na po siyang nawawala. Tapos sasabihin pong safe.
Ito si April Joy.
Yes po, ma'am.
Okay. Alam ba ito ng agency rin ninyo dito sa Maynila?
Ma'am, actually po, yung cellphone po namin wala pong may alam. Patago po ito kasi kinukuha po nila lahat yung cellphone namin. Every time na pupunta po kami ng accommodation, kahit po nandun kami sa agency, hindi po nila kami pinapahawak ng cellphone.
Magandang hapon po, Sir Abner.
Yes, ma'am. Magandang hapon, ma'am.
Sa inyo po ang deployment nitong si April Joy Andadi?
Yes po.
Oo. Alam niyo po ba kung ano na ang whereabouts ngayon ni April Joy Andadi? Kasi 4 na araw na po siya na hindi nakakausap or hindi nakukontak.
Kasi ma'am, sa accommodation, ma'am, kasi wala namang ano doon, walang internet sa accommodation.
Okay.
So, ano po yan, baka naubusan po sila ng load or ano man. Pero wala po kasing internet sa accommodation kasi nasa accommodation na po yan si Miss Andadi.
Okay. Wala po.
Nag-aantay po yan ng process ng exit visa po.
Exit visa. Okay. Sir, si April Joy lang ba ang nandoon na kliyente ninyo?
Sa ngayon po, siya lang po yung ano namin po doon. Siya lang naman po yung nag-complain po dito na nandoon po, na nahingi po ng tulong po.
Okay. Sir, kailan niyo po huling nakausap si April Joy?
Ang nakausap po yung aming welfare officer, ma'am eh.
Okay, kailan po yun?
Tanong ko, ma'am, kung kailan huling report sa akin nung aking welfare officer po.
Oh, sir, pwede bang, okay, pwede po ba ninyong kayo mismo, kasi pakicheck lang po, we have online, live po ngayon, yung mga nasa accommodation. Iba po ang kanilang mga placement agency, pero hindi po nila kasama si April Joy at sila ang nag-aalala dahil 4 na araw na nilang hindi nakokontak.
Ma'am, iba-iba naman po kasi ng accommodation, iba-iba po ng FRA po siguro yung mga nandiyan. Ma'am, hindi lang ng FRA pare-parehas.
Ito po, yung kanilang...
So yung FRA po ni ano, sasama yung FRA ni Miss ano.
Okay. Monique, anong FRA ninyo dyan? Accommodation yan ng anong FRA, ng recruitment agency? Anong pangalan?
Golden Future po, ma'am.
Golden Future.
Yes, dito po sa lugar kung nasaan po si April, sana. Ang mga gamit po ni April, ma'am, nandito po lahat.
Okay. Okay.
Wala siyang dalang damit.
Okay. Narinig niyo po yun, Sir Abner?
Mhm.
Oo. Sir, Golden Future, yan po ang inyong counterpart na foreign recruitment agency?
Hindi, ma'am. Hindi, ma'am. Hindi, si Miss ano, Sama Manpower po. Ang FRA namin, hindi po Golden Future, ma'am.
Okay. So, sir, gusto lang po namin masigurado na safe po si April Joy.
Sama Manpower po.
Can you give us feedback kung nakausap po ba talaga si April Joy and is she in good situation?
Gusto po namin siya mabalik dito, ma'am.
Sige, ma'am, ipapasuyo ko doon para maano po yun sa FRA po natin.
Parang awa niyo na po.
Papasuyo ko po doon sa staff ko, ma'am.
Monique, ano ang sitwasyon ni April Joy? Kung
Ma'am, kasi ganito po yan. Tinanong po namin kahapon yung taga dito sa agency. Tapos ang sabi nga po sa amin, wala daw po kaming karapatan tanungin sila at hindi din po nila obligasyon magbigay sa amin ng update about isa sa amin.
Okay. Pero si April Joy, iba ang agency. Hindi same agency.
Ma'am, ganito po kasi yan. Dalawa po kasi ang agency nila na pwedeng takbuhan dito sa Qatar. Isa po sa Sama, isa po dito sa Golden Future.
Mm.
Ngayon, ma'am, ang ano po kasi nila dito is simulat sa pool po, ma'am, nung kinuha si April Joy sa employer niya po, hanggang ngayon po, Golden Future po siya kasi pwede po kasing dalhin siya sa Sama or pwedeng dalhin dito.
Okay. Mm.
Pero ma'am, nakausap ko kasi yung driver mismo nila na yung April day po daw na nandun po sa bahay ng amo ng Golden Future. So ma'am, ang inaano ko ma'am kasi yung mga ibang kasama namin dito, ang ginawa din sa kanila, kinatulong sila doon ng walang bayad.
Ah, okay. <clears throat>
Kumbaga nahirapan sila doon, ma'am.
Okay. So, ang pinaka-issue kasi natin dito, Shari, is ayaw natin na kung ililipat din lang naman ng employer ang mga OFW natin, huwag doon sa mga employer na may record. 'Di ba? Kasi yan ang ano ninyo, 'di ba? Yan ang concern ninyo, 'di ba? Rose, ikaw umalis ka sa employer mo or napauwi ka dito dahil
Binalik po kasi ako nung ano ko, nung employer po kasi po nagtawag na po kasi ako kay Ma'am Michelle po, yung sa Golden Future po, na palagi po, muntikan na po akong sampalin nung nanay po ng amo ko po.
employer. Mm. Mm. Ah, okay. So merong mga ganyan na mga eksena at engkwentro.
Tapos, opo, tas palagi po siyang nagsisigaw-sigaw sa akin po, kaya nagtawag na po ako sa kanya. Tas yung main ano po talaga, main reason po kasi nagsuka po ako ng dugo. Tapos po, yung mga buto-buto ko po, sumasakit po talaga, ma'am.
Okay. Okay.
Yun po.
Sige. Huwag kang mag-alala, Monique, kasi ang OWWA office naman natin dito na sa Maynila ang magfa-follow up nito to check on
Ma'am, kasi po, nilak ko po yung pinto, ma'am, kasi pilit nga po nilang pinapasok. May isa po ritong Kenya, ma'am, na gustong kunin nga po yung susi. Ngayon, nakausap ko nga po yung may-ari ng agency, sabi, hintayin po daw namin siyang pumunta rito at ma'am, yun na po.
ano lang kayo ha, relax lang kayo dyan at saka lalong-lalo na huwag yung maging physical, okay? Kung kaya na mai-video,
Nangyari na po sa amin, ma'am, yun. Nangyari na po sa akin nakaraan.
sinaktan ka nila?
Yes, ma'am.
Okay.
Puro babae kami dito, ma'am. Pumasok yung si sir. Hinablot po siya, ma'am. Dalawa kami ditong caregiver. Hinablot po siya, ma'am. Muntikan na.
Attorney She.
Attorney Aina and sa ating mga kababayan po.
Yes, ma'am.
Ito po, nakipag-ugnayan na po kami po sa ating MWO. At tinatawagan din namin yung Philippine Recruitment Agency. Unfortunately, yung mga Philippine Recruitment Agencies po ay hindi sumasagot po or nagre-ring lang. But ito po, inintay na lang po namin yung feedback po ng ating MWO para po makumusta po, no, at ma-check po nila ang condition po ng ating mga kababayan po doon mismo po sa accommodation ng kanilang Foreign Recruitment Agency.
Okay. Okay. Sa accommodation. Okay.
And then, as soon as possible po na magbigay ng feedback sa amin, sisiguraduhin po namin po na ang kanilang welfare po, no, will be protected. At kung ang request po is repatriation, then we will ensure po na ipapacilitate po yan ng ating MWO. And then makikipag-ugnayan po ako sa staff nyo and then sa ating OFW rin po mismo, no, if they have the number, para po yung kanila pong makampante naman po sila.
Okay. Yes.
Yan.
Naaasikasuhin po ito ng DMW at ng OWWA po.
Maraming maraming salamat, Attorney Charlene Malonzo, Director for Operations ng OWWA.
Yung sahod po kasi namin, ma'am, yung dalawa pong unang nakauwi na po, maliban po sa akin is kinat po yung sahod, tas sa akin po kinat din po.
Okay.
Even po sa pagkain po namin, ma'am,
Oo.
nag-ano po kami doon, yung hindi po maayos yung pagkain namin doon kasi po, ano lang po, macaroni na may asin, kanin po na may asin yung binibigay po ng boss doon sa amin, ma'am.
Nako naman.
Sinabihan daw po yung pamangkin ko pa po si ano, Ma'am Rachel na sampalin daw po siya kasi gusto niya magtrabaho daw po yung pamangkin ko eh.
Mm-mm.
Ayaw na ng pamangkin ko kasi gusto niya na po umuwi.
Okay.
Sinabihan daw po siya na sampalin po siya.
Okay. Kailan niyo huling nakausap si April Joy?
Ano, matagal na po. Pero yung ano, ang mga mama niya na lang po ang kausap niya. Bali, kinausap lang po ako na, ako na lang, opo, kasi ako lang po yung malapit po dito sa Caloocan lang po ako.
Na kayo ang magpunta dito. Okay. Taga saan ba si April Joy?
Kaya ako po yung Santiago po, ma'am.
Ah, taga Isabela.
Bali, yung father niya po is kapatid ko po.
Mm-mm. Okay. Sige, umaasa tayo na nasa mabuting kalagayan naman si April Joy, ano? At gaano katagal na ba? Ilang taon na si April Joy doon?
3 months, magpo 4 months na po.
Ah, ilang,
Ah, bago pa lang.
Opo, magpo
opo,
First time niya ito.
4 months. Yes po.
yes, ma'am, first time po.
Okay. Monique, itong mga kasama mo na nandyan ngayon, si Jacqueline, si Irene, si Russell. Ano ito? First time ninyo na ma-deploy?
Yes, ma'am. Yes, attorney.
Okay.
First time po.
Iba-iba ang mga amo ninyo.
Yes po.
Yes po, ma'am. Ang mahirap, ma'am, sa kanya po, kasi direct po siya, ma'am.
Mga issue.
Kumbaga, iniipit po siya ng agency dito.
Ah, direct hire na.
Kumbaga, caregiver pong in-apply niya, ma'am. Pagdating po dito, ginawa siyang cleaner.
Okay.
Kadama po, katulong po.
Okay. Sige, lahat yan, ano, kasi iba-iba yung mga sitwasyon nila. Kinuha na ng ating staff, Shari, ano, yung mga detalye, para yun din ang ma-report natin sa OWWA at ma-rescue na sila. Parang ibang klase rin ito, no? Kailangan i-rescue sa accommodation. Eh, accommodation na nga dapat ang nagiging, kumbaga, pahingahan, di ba?
Ma'am, nagmamakaawa po kami, ma'am.
Accommodation.
Pwede po ba namin isama si April? Pakuha po talaga. Kasi baka, kilala ko po sila, ma'am. Maniwala po kayo. Pahirapan po nila yun doon.
Okay.
Oo nga po,
Maniwala kayo, ma'am. Gusto namin siya
Okay.
please lang po.
makuha ngayon.
Monique, meron lang kasi talagang proseso. Ha? May proseso. At kailangan nating sundin yun.
Yes po.
Kasi kung hindi, mas mahirap.
Nasa bahay po siya ng amo, ma'am.
Mm. At kung mapapatunayan naman na at mabibigay na nga lahat ng mga detalye, ang ating OWWA na mismo nakatutok na yung OWWA natin dito sa Pilipinas, ano? Diyan sa inyong Foreign Recruitment Agency. Okay?
Thank you, ma'am.
Kaya yan po, nag-isang buwan po yung anak ko. Hindi po siya binigyan ng sahod.
Okay. Walang sahod.
Ultimo pong shampoo, wala silang pambili.
Ilang...
Nakadalawang employer na po siya.
Okay.
Ba't po ganun? Eh, 2 years po yung contract nila. Tapos paiba-iba po, ano po yun? Tapos kaming mga pamilya po nila,
Hindi po nila nahawakan yung sahod nila, attorney.
Oo.
naghihintay po kami ng padala dahil puro utang po yung ano.
Pero hindi naman ano, Monique, umaalis ka dun sa employer Basta pinupull out ka lang, hindi naman dahil sa may problema dun sa employer.
Wala, ma'am. Wala po, wala po.
Ah, so parang ang nangyayari, parang oh, nandito ka ngayon, 3 buwan, tapos oh, may ibang nangangailangan, ipapasa ka sa iba, ganun. Kahit na wala kang reklamo.
Opo, ma'am.
I-update po namin kayo, ma'am, sa lagay po ng mga OFW po natin. Pero nandito na po kayo sa tanggapan ni Idol Raffy. Siyempre po, sa tulong po ng OWWA, mapapauwi po natin.
Yes.
Okay po, yun po, nang ligtas po yung mga OFW po natin, ha?
Nang ligtas.
Thank you, ma'am. Thank you po. Thank you po.
Opo. Basta, yes po.
At ang magpapatunay niyan si Rose. Dahil napauwi rin natin, off-air pa nga yan, di ba?
Opo.
Mm-mm.
Opo.
Thank you po.
Ay, opo.
So, alam niyo naman po yan, at salamat po sa tiwala kay Sir Raffy na yung mga OFW po natin. Ang priority lang po namin, maparescue kayo dyan, maisaayos po yung lagay po ninyo dyan. Ngayon po, ma'am. Okay?
Salamat po, ma'am. Salamat.
Sige po.
Lakasan niyo ang loob niyo. Uwi na po kayo.
Mm-mm.
April, huwag kang mag-alala.
Boy. Okay na.
Mapapauwi na po kayo. Anak,
Boy, ingat kayo dyan, boy. Makakauwi na kayo.
ingat po kayo, ingat.
Ingat, boy.
Maraming salamat po, hindi mo kami iniwan.
Makakauwi na kayo, boy.
Salamat, boy.
Hindi ko kayo iiwan.
Salamat.
Hindi ko kayo iiwan. Sabi ko sa inyo, di ba, nag-promise ako. Ah, ano ba yan? Naiyak ako. Nag-promise ako sa inyo na pag nakauwi ako, tutulungan ko kayo, di ba? Walang iwanan.
Be, ako 20 days na hindi nakakausap yung mga anak ko.
Ate.
Ingat kayo dyan, ah. Makakauwi na kayo.
Monique, huwag ka rin padalos-dalos ha.
Dito.
Alam ko matulungin ka pero nandito na si Sir Tulfo. Tutulungan tayo. Pag-asa natin sila. Salamat po. Salamat po sa lahat ng tulong at
Te.
Tiwala lang kayo dyan, makakauwi din kayo. Lakasan nyo lang ang loob nyo.
Alam niyo naman po na kung gaano kahalaga kay Senator Raffy ang mga OFW.
Opo.
Pero ma'am, gaya po ng nasabi ma'am, ang pinaka-priority po natin yung ligtas sila. And meron kasi tayong proseso pa na susundin. Siyempre ma'am, maasikasuhin pa yung mga documents nila. Pero yung safety po nila ang uunahin po natin, ma'am.
Opo.
Ha? Po, salamat po.
Thank you, ma'am.
Magandang hapon po.